Baka ganda ng katawan, no? Torete, no?
No.
Quality eh. Ay, yung inahin niya, yung laki din. Malaki ang inahin. Magkano ang hinihingi mo dito?
Pare, awa mo na!
Ay, hindi eh, hindi nga ako.
Kukunin pa kita ninaw!
Ay.
<laughs>
Oo ah. Kukunin mo na pare, sige, sige pare. Wala. Huwag mo nang mamasama-sama ito.
Sitay, sitay, sitay.
7.
Akin pa opisina, sige na.
Yo, sa sitay.
Tango, tango. Sige na, hinga na, hinga na, tuloy.
Ay, na.
57.
Sitay.
Sige na, sige na.
Ay, hanggang dulas tawad ko.
Inahan. Anak niya ito?
Anak. Ito ibang kulay.
<laughs> Huwag kayong mga <laughs> parang Tagalog yung pati ang anak ay.
Nasa lisihan ng ibang baka.
Ang ganda ng inahin niya yung anak.
Ganda ng ina.
<laughs> Inahin niya yung sawa ng anak.
Nasa lisihan.
<laughs> Nasa Salesian daw ito. Magkano yung ganyan mag-inahan binibigay? Umaga mga Talongs TV. Andito tayo ngayon sa area ng mga binibenta mga inahin, dumalaga at mag-iinahang baka. At tayo mag-update ng mga presyo nila dito ng mga inahin at mag-inahan. Ngayon nga pala po ay September 19, 2025. Kaya samahan niyo ako sa ating video sa Padre Garcia Bataan. Mga Talongs TV, nandito sa area ng mga binibenta mga bakang mga inahin at mag-iinahang mga baka. Ang dami na mga pinaparada dito. May malaking inahin sila boss dito binibenta. Ayan. Bossing, magandang umaga. Magkano itong inahin ng bakang ganito?
75.
75. 75,000 daw ito. Ayan. 75,000 ang hinihingi sa bakang ito. Binibenta pa ni Bossing. Boss, ito ay buntis? Buntis na.
Kakababa ko lang.
Ha?
Kakababa ko lang.
<laughs> Ay, ilang buwan na itong may baba?
Ilang buwan na? 5, 6. Yan.
Ah, talagang ano na talaga. Siguradong may laman na. Magkano naman hinihingi mo dito?
65.
65,000. Mabawas pa naman. 65,000 daw ito mabawasan. Ayan o. Buntis na. Na inahing baka.
Live mo, live mo.
Ah, binibenta pa ito. Yun may patabaing baka.
Patabay.
Pangpating na bakang ano. Magkano?
5 po, babawasan.
50,000 mabawasan. Ito naman pula.
Kaya apat na po siya, mahigit.
40,000 papatong. Patong naman sa 40,000 ito.
Nanganay, saya.
Ah, nanganay pa lang ito. Oo, nanganay pa lang daw ito.
Ano yan?
Binibenta pa ng 40,000 plus. Binibenta. May baka si boss dito binibenta ng ano, inahing baka. Magkano? Ah, buntis. 31,000. Buntis na raw ito. 31,000 ang hiningi ito sa bakang ito. Ayan. Binibenta pa ni bossing ng 31,000. Buntis na. Binibenta pa. May baka binibenta. Ito ba may anak? Ito nga anak niya? Ang anak ay dumalaga. Ayan, mag-inahan pala ito. Parang unang anakan na, boss, o pangalawa na rin? Unang anakan pa lang. Unang anakan pa lang daw pala ito. Ayan. Mestizohin, mestiza. Magkano ang presyo, bossing?
Magkano ang presyo ng mag-inahan?
Hindi ko alam mo kay kung
Ay, hindi ba? Ay, ito pala. Magkano ito mag-inahan mo?
wala ko lang 200.
Ito, dalawa na. Ah, ito na. Ito ba may anak din kasama? Wala. Meron din? Ito pa ay bawas sa 200,000. May kasama rin anak nung isa. Ay, ito pala. Eh. Ayun. Bawas sa 200,000 mag-inahan baka. Binibenta pa. Pala may kasama ring anak. Itong mga anak nila. Oh. Binibenta pa ni Bossing. Ito yung isa'y Brahman. Isa'y Mestiza. Ang anak nung isa'y lalaki? Babae din.
Babae.
Ah, babae pareho. Para pala babae.
Ano ba sa kabila?
Ayan.
Ito.
May binibenta sa boss ito mag-inahan. Anak niya ito?
Anak.
Ito ibang kulay.
<laughs> Huwag kayo mga <laughs> parang Tagalog yung pati ang anak ay.
Nasa lisihan ng ibang baka.
Ang ganda ng inahin yung anak.
Ganda ng ina.
<laughs> Inahin niya yung sawa ng anak.
Nasa lisihan.
<laughs> Sa Salesian daw ito. Magkano ang ganyan mag-inahan binibigay?
Ang inahin
Pero magkano ang presyo nila?
Ang binibigay ko ay ano, 67 o yun.
Ah, itong inahin 67. Tapos pag yung anak ay kahiwalay,
Ano, pag sinama ko ay 112 may bawas.
112,000. Ito daw pala 112,000 na may bawas pa mag-inahang baka. Ayan, oh. Nasa lisensya daw tong anak kaya ibang kulay.
Are, 100, may bawas.
May malaking baka sige. Ah, may anak to wala?
Wala.
Single mom.
Oo.
Walang anak na kasama. Laking inahin. Oh.
100, may bawas pa.
100 daw to. Ang halaga nito babawasan. Ayan, oh.
May bawas pa.
Talaw ano? Inahin nga ba?
Inahin.
Ah, inahin na rin ang anak na rin. Kaya maganda pang katawan.
Nanganay na.
100,000 daw ang hinihingi sa matalaw na bakang ito. Ganda naman ang katawan eh. Laki ng pagkabaka. Ito naman mga dumalaga mo.
Are, ano, are nga, are, 75 pa rin tumalaga.
Ay, ito 75 ito.
May bawas.
Bawasan. Tapos yung medyo maliit-liit.
40, may bawas 40.
40,000 babawasan. Yung mga binibenta pa nila boss.
Ay, mga kasama yun.
Ah, ito mga to. Oo, yung mga binibenta pa ito. Ito laki ng isa eh. May binibenta si boss dito parehong inahing baka. Ito medyo mistisa na lang ito.
Mistiso.
Magkano?
60.
60,000. May bawas pa naman ito.
May bawas pa naman.
Oo. Ito yung malaking inahin mo.
Are boss, 65. Buntis na rin boss.
60. Ah, buntis na to.
Ah, may kasta na yan.
Ayun, 65,000 na to. Ah, buntis na may babawas. Ayun, binibenta pa ni bossing.
Napabaya lang na may-ari.
Ha?
Kaya paya.
Ah, kaya payat ano? Oo. Pabaya na pabaya na daw na may-ari kaya payat. Ayan. Binibenta pa ni bossing ito. Parang ito medyo may edad na lang itong isa, no? Mga magulang na lang din.
Ay, nanganay.
Ito yung nanganay daw itong isang to. Binibenta pa. Ito may baka si boss dito ang ano, mag-inahan. Torete ang anak.
Durete.
Torete. Ayan.
Galing gumatas.
Ito yung inahin daw.
Nanganay lang.
Nanganay daw ito. Magkano, bossing?
130.
130,000. Ito na yung 130,000 ang hinihingi sa mag-inahang bakang ito. Babawasan pa naman po. Babawasan pa.
Ah, boss. May binibenta si boss dito mag-inahang baka. Ayan. Maganda pang katawan ng inahin. Ang anak ni babae, torete. Torete. Torete pa ang ina. Kulay, ano, dayo pa yung anak. Ayan. Magkano ang presyo nito? 125,000. Ito daw ay 125,000 ang hiningi sa bakang ito.
Oy.
Yan, binibenta pa. May binibenta si boss ninyo dito mag-inahang baka. Ganda ng katawan ng torete, ano?
No.
Quality eh. Ay, yung inahin niya, yung laki din. Malaki ang inahin. Magkano ang hinihingi mo dito?
155.
155,000, may bawas pa naman. 150. Nakailang anak ka na kaya yung inahin mong yun?
Tatlo.
Tatlong anak ka na. Ayan.
Tatlong anak.
Tingnan natin yung huli nila. Ayan. Binibenta pa ni bossing ito. Ayan. Maganda naman ang katawan ng inahin. Makinis pati. Makinis. Ayan. Kay boss ninyo. Binibenta pa.
Doon ay mga kuwan ng didi niya, mga ayos ng didi.
Oh, yan. Maganda hong didi niyan. Yan yung didi, oh.
Pag nanganganay, 10 buwan lagi o anak yan.
Maganda hong didi niyan.
Pagka mga padalawang anakan, 9 na buwan na ho. Maganda ho, didi. Ito ba?
Maganda ko to.
Halika, baby.
Inalok na ito. Mga ganda mga baka.
Ganding-ganding labas nyo.
Mario, Mario, uti, pukul ko lang isang yan.
Napakabait na rin.
Ayan.
Wow!
Mga dumalaga.
Po!
Ha?
Wala ka may inahin may bisiro.
Ay di, aray may mga bisiro.
Walang
Dali, tinala.
Tinitingnan nila. Mga dumalaga.
Boss, Talong Steve eh.
Ay, good morning.
Napakabait mo kahit pagkatiwala niyo sa mga bata. Napakabait mo ng baka.
May mga may bisiro, hindi ko Maliliit.
Binibigay na ng mura ito. Lalapat ko ng presyo.
Kasama gina.
Gusto talagang quality. Ang ganda ho ng didi. Ay!
Ay.
Ipuin nyo na, lamasin nyo na ang didi nito. At sadya nagpapalamas.
<laughs>
Oh. Napakabait ho ng baka.
Oh, salam hila sa pihado. Alin ka nga, labas mo nga, labas mo din eh.
Dito tayo nga rin sa inyo. Lalapat ko ang presyo.
Yan yata yung mag-ina tatay.
Ariga tayo magina kaya?
Ha?
Ay, ari ka magina, boss.
Mag-ina kaya yan?
Ito, tuloy ang anak. Agad na nanganila, yan, tuloy ang anak ko.
Baka gusto maganda busing. Tuloy po ang anak.
Bueno, tuloy ang anak.
Ayan.
Ito yung didi na siya gaganda.
Ito, unang anak, tuloy ang anak ko.
Yung kaya maganda ba yan?
Ayan.
Bayarin akin.
Kakam din ho yan.
Areho maganda tayo nga areho.
Ito, pare, maganda tuloy ang anak.
Mas maganda tayo.
Yung inahan. <laughs> Magkano presyo mo nito?
Maganda ho yan. Bibigay ko 68.
68,000.
Ari ang bata, bata ko sa ito.
Ayan.
Quality.
Ito yung Brahman, ano?
Tuloy.
Hindi Brahman.
Brahman ang lahi. Ay, Indo Brahman. Ah, siya nga. Indo Brahman.
Bait ang baka.
Kay Boss PJ. Ay, ito namang malalaki mo.
Napakabait.
Isa ito?
Maganda ho dito niya tatay.
Mahigit na nabinta.
May kita 90,000. Pati itong isa.
Mahigit 75.
May kita 75. Ah, mas mahaga na, mas mahaba pa.
Eh, bebe 78.
78 daw ito. Yan ang mga binibenta pa nila mga baka.
Wala pa kuya, nalalampas na pa.
Binibenta pa nila bossing ito.
Bago tawagin dyan.
Nakain, nakain.
Talong TV.
Hindi mapapanood ko ito.
Elmer TV.
Kopya. Kopya.
Mga 15 araw pa, bumila kayo, kakandina. Nangan dito ng Martes eh.
Aray mga taga San Marcelino ng Taysan.
Yung sagad na ninyo. Ah, nakablog pa tayo. Hindi na, sige.
Pagaling ng 55 ang tawag niya.
Yung sagad na ninyo, sige.
55 ang tawad daw. 55 ang tawad niyo.
Oo.
Sagad na sagad na daw.
Hindi pa rin.
Hindi pa. Sarado sa sinta.
60.
Okay.
Yan na lang.
Sa totoong buhay, kanina pa madilim-dilim, matawad ho dito si 57. Yan, hindi ko maiusap.
Ay.
Totoo ho yan.
Tracking
Yan ho, nakaharap pa tayo sa pagbablog ng tao. Sa inyo lang nilapat. Paano makulit na nga na yung baka?
Hindi, wala pa kami kausap na. Eh, baka nga hindi makabili.
Driver.
Taga San Marcelino daw sila.
Ay, hindi pagtrato sa iba kung hindi gusto niya maaari.
Sir.
57 ang tawad din eh. Salamat na lang ho.
Ay, hindi pa rin.
Talaga 57 ang tawad din eh.
<laughs> 57.
Hindi ako makunat bilhan. Ako'y pag nakasabit ng 500, 300, sige na. Ang aking paglalabit per dami.
<laughs> Di ba raw tapos sabi ni Kuya? <laughs> Di ba raw tapos naman eh. <laughs> Muna daw ulit, tatawad pa sila bossing, dadagdag pa yata ay. <laughs>
Hey, pag-tracking na idadagdag
Ah, matracking na. Magkano pa tawad niyo? 55?
56.
Ah, 56 na.
Kaya may ako'y
Ngayon, dagdag ko 1,000.
Ah, 56,000. 1,000. Nagdagdag si tatay daw 1,000.
Pero pagbili nila sa iba, kung hindi maaari, mamimili na din nila.
sagad na ninyo, sige.
Miski maliit sa iyo.
Magkano ipapatong sa tawad? Sige, oh, para madali bilihan.
Hindi, hindi.
Hindi daw kay tita.
Pagtarasin mo na sa iba, ano na ako?
Kada City Dine, City Dine.
80 ang tawad din eh.
City rin eh. Baka mausap si City.
57.
Usap.
57 ang tawad din eh.
Hindi daw talaga.
Mausap.
Size lang daw talaga.
57 ang tawad din eh.
Mausap si City.
Hindi.
Papalamang sa inyo, baka papalamang. Mausap. Kung hindi niya hanap. Oh, ayun may anak ah.
Kung maaari,
Dala kayo.
Direkta kayo sa akin.
Mukhang nalulugi si boss dyan at hindi pa binibigay.
Ha?
<laughs> Lugi.
This is tawad eh.
Ah. <laughs>
Tawad ka nito siya 57.
sadyang hanggang daw. Kung hindi pagkakaloob,
Sagad na daw talaga.
Pumapasadya ko na magkakabir sa atin para mabili mo.
Para kayo makita niyo yung anak mama at mga apaw.
pagtarasin mo na sa iba.
Aba, nakablog ang mama.
Patong na daw si 57.
57 ka tawad din ay. Mamahal na mahal lumaki kanina pa sana. Naibigay ko may tubo lang. Tutubo yan, hindi ako magkano sa inyo.
Yan nga tayo eh.
Yan lang na yung baka.
Ay, gusto sa kate.
Ay, boss. Bibigay na kasi tawad. Oo. Hindi ko ibibigay ko kanina pa nga. Yan, mga yan, oh. 57 tawad.
Madaling patumawa.
Yan o. 57 tawad ng tiyuhin niya na may tawad daw yun nakasama.
Ayaw talaga kami dyan.
Kung may love kang baka, ito mong talay.
Pataba. Pataba nito bawat
Pagkakaiksay.
yun may amin din. Oo.
Eh, ang baka eh, gising na gising.
Ayan o.
Sa lapad.
Hinihintay nila sila bossing magdagdag.
Kakain muna at baka mamaya makakain mo.
Ah. Magkano ka sagad mo kuya? Sige, ikaw na.
Hindi.
Hindi, sagad niya.
Sadyang wala.
Ah.
Sadyang wala.
Sadyang wala na daw.
Mag-tracking na ho yung aking dadagdag dyan.
Magkano sagad niya? Sige, ang pera niyo sisita, alam ko.
Ay, wala.
Sinabi na kanina pa.
<laughs>
Ay,
Talaga ito.
Sobra na 3,000.
oh, sisita yan.
Wala.
Sisita pera na tatay eh, alam ko.
Wala. Wala ko dadagdag.
Gusto niyo mabili ito?
Hindi po eh.
Wala ko dadagdag.
Hindi, gusto niyo mabili.
Yan.
Hindi ko rin makita ang baka ninyo.
Ay, di ko sa tawad ko.
Ay, hindi ko na ibibigay yaw.
Babayaran ko. Yeah.
Yan.
Sorry.
Magbabara.
Di kay sorry mahal. Hindi ko kaya
Sorry, mahal daw.
Ayaw niyo ng 55.
sa inyo. Na ayaw ko.
Ayaw daw.
Sige, oh, salamat ah. Mag-iwan ulit tayo sa maganda.
Sais. Kaya magiting ito pa.
58.5 binibigay ito.
Hindi nakakayang iuwi sa kabitara, tatay.
<laughs> Sadyang lugi kaya hindi binigay na. Hinila na ni Boss Junjun at 56 ang tawad. Hindi nagkasundo sa 2.5 na diferensya.
Di ba?
Ano? Ah, natawad na pala.
Yung tanggitan 1,000.
Sa itarato niyo, di ba?
Ano po yung tinatawaran niyo? Ina rin nga.
Oo, wow. Ay, ang problema ay
Yung kay Boss Janjan.
Gawa natin.
hindi naman dyan.
Hila
Oo.
na tutoy ba ka? Hila na!
Oo.
Ay.
Parang wala dadagdag.
Hila na, hila na!
Size pa.
Pare, awa mo na!
Ay, hindi eh. Hindi nga ako.
Kukunin pa kita, Ninaw!
Ay.
<laughs>
Oo ah. Kukunin mo na pare. Sige, sige patay.
Wala.
Huwag mo nang mamasama-sama yun.
Sitay, sitay, sitay.
7.
Akin pa opisina, sige na.
Yo, sa sitay.
Tango, tango. Hila, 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 tutoy.
Ay, na!
57.
Sitay.
Kukunin mo na, sige na.
Ay, hanggang dulas tawad ko. Ba niyo alam?
Hila, hila, hila.
Eh, hanggang doon lang.
Ala, pautangin kita ng pagdagdag. Alaya, kami bang paypayin sa libaw?
Huwag na. Pagtarato niyo sa iba, kung sa sagad.
<laughs> Hindi pa rin pala.
Tatarato ho.
Eh, dito na, tutuan.
Ay, huwag sa akin, may tawad na.
Ano?
Di ba pala kasundo? <laughs>
Pero, kami bang paypayin ko siya ng mga kulang.
Kakain pa nga, eh, kaya niyo mag-iinay.
Sa wala, pinagkakalawa.
Wala, tatarakit nakakain.
Ya. Sige, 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 sige.
Oh, yan. Lambing ko sa inyo. Lambing pala naman ako. Kuha na pare.
Tara, sila daw.
Ikaw lang ako kumakausap sa gitna ka.
Kukunin daw Ninong. <laughs>
Kukunin pa kita, Ninaw.
Aray, sa trapidway.
Ay. Sige na, sige na.
Napayos si Kuya. Ayos na.
Go na raw. Sa iba na yung truck.
Kasundo na 57,000. Kasundo sa bakang ito.
Yo, doon sa ibabaw.
Sabay, sabay.
<laughs> Tulak na. Ayos na.
Tuloy lang baka.
Kaya, una na, sige, tatakbo tayo.
Napakalamig sisig din eh.
Ayos na. <laughs> Nagawa 57.
Baka yung palitan mo.
May baka si boss ditong hornless na dumalaga. Dumalaga nga ba? Dumalaga pa. Kulay chocolate brown ang pagkakulay. Magkano ang presyo nito? Magkano kuya ang baka mo?
52.
52,000. Ito tayo 52,000.
Magandang dumalaga.
Magandang dumalaga, mahaba ang pagkatawan niya. Babawasan pa naman po yon.
Babawasan pa.
Babawasan pa lang po. Yan o, binibenta pa nila tatay. Pambenta pa.
Ibinibigay lang ng 36 media.
Kaya gagawin sa akin din.
36.
Baka kayo may patama. Oh.
Okay.
36 media lang ito, 36 media.
36 daw. 36.5 daw ito binibigay ni Kabiyo. Itong isa po.
34!
34. Ayan o. Mga dumalagang baka.
Yung isa, 37.5, oh!
Ito yung 37.5 daw ito. Ayan.
Alay! Ito, binibigyan lang ng 30, oh!
30 lang daw ito isa.
Aray, aray, magkano aray?
Ayan.
30!
30 lang daw. <laughs> Sa may talikod ko. <laughs> Sa may talikod ay. 25 daw sa may talikod ay. Ano ang binibenta pa niya? Ayaw.
Malayo!
<laughs> Makailing ay.
Ikaw!
Makailing yung wagas eh.
Magkano aray?
Oh, ito, pili na kayo.
29.5 daw. 29.5 binibigay.
Aba.